So, pa- payag po kami pag ano, madaming tao.
Bakit po?
Para safety po sa ano, mga tao na dumadaan. Saka dap- dapat po laging mag-ingat sa pagdadrive.
Oh, siyempre kung nag-aapura ka, oh, di, ay hindi na.
Oo. Kahit matataong lugar, sir.
Kailangan mahina munang takbo.
Okay lang ang thirty.
Oh, okay lang yung thirty.
Bakit naman po? Para?
O para hindi ka makadisgrasya. Oh, tapos biglang may tumawid bigla na aso, ganun. Karamihan dito, aso na tumatawid.
Oo.
Ma bubundo mo.
Dapat thirty lang.
O, thirty lang.
Oo, pwede. Para iwas disgrasya, para di ma, hindi maka-aksidente.
O mas mabagal, o dapat sakto na yon.
Okay, mga twenty o thirty, mga thirty, pwede na yun.
Oo. Pero pag
Kaysa, kwan, mabilis kung maraming tao, ma- maka-aksidente ka pa, di, disgrasya pa. Abala, abala pa.
Okey lang 'pag sa mataong lugar, pero 'pag sa highway, mga forty pwede pa gano'n.
Oo. Pwede.
Siyempre ano, yung iba bigla-bigla silang tumatawid, yung mga gano'n.
Pag matao.
Oo.
Papayag po kayo?
Opo.
Oo. Eh pag sa highway, sabi ni Kuya.
Eh, wala ma'am, Ma- matagal.
Sa inyo, sir.
Hindi.
Bakit hindi po?
Mabagal.
Mabagal. Eh, matao, sir. Okay lang ba yon?
Oo, okay lang pag matao.
Pag matao.
Oo.
Okay lang sa inyo thirty?
Oo, okay lang pag matao, pero pag sa highway, hindi.
Hindi. Bakit, sir? Bakit?
Kung ano, kung ano kung maghatid ka sa malayo, siyempre matatagalan ng biyahe.